Try natin ha. Mamimiwas naman tayo ngayon, mamimiwas. Kasi tingnan nyo naman ang tubig kung anong kulay. Paano naman makakapamana nitong buhay na ito. Oh. Kaya mamimiwas naman muna tayo. Ah, sa Idol Alan, no, meron. Tamang meron ngayon yan. Ang veterans dyan, sa Idol Omar.
Tingnan mo dito.
Kaya natin kung sinong unang makakahuli dyan sa dalawa. Ang veterano o ang mas veterano.
Pumasok ka doon! Pumasok ka doon! Akin yung videohan! Ngayon ka doon!
Yun! Ang laki niyan!
Okay!
Lako! Joke lang! May bata kaming kasama oh. Hoy! Bay, huli naman!
Nakahuli na ako!
Ay, nasaan?
Nandun na!
Ay, walang Diyo.
Atay ka ulit!
Eh, eh.
Go!
Wala, labon-labo. Hindi talaga makakapamana. Kaya tatry natin ang mamiwas.
Iwas muna tayo.
Ang veterans! At ang mas veterans. Ayun. At ang meron. Walang yan laki ang nadali nito. Hindi mo tanggal, ah, hindi mo dala, hindi mo iangat. Ano, hindi mo iangat? Talon! Yun, ah, madiskarte. Ha?
Kasi nagpamain.
Ang laki. Hindi naman maiahon. Ayun. Oh. Batak, oh. Ah. Ayun. Wala siya pektal. Nakapektal. Ah, wala kay. Wala dyan nakapektal. Ano, kain lang, ano, kain pati talim. Ako. Kain pati talim. Wala sa takaw ng isdang yon. Talim. Maliit lang daw. Ano yung isda doon daw ay nangangain ng talim. Ala, huwag yan. Oh.
Kasi mga nadali na.
Ayun. Oh.
Baka malaglag!
Putol. Naputol. Matakaw ng sima yung isda doon, oh. <laughs> Ha?
Dami, ito ba oh?
Ayun, maliit, maliit. Palit ng talim, palit. Maliit lang, ha, maliit. Maliit lang. Yan ho, yan ha. At napakabu...
Ayaw pa naman ako!
At yan ay napakabulok sumambot. Bay, huli naman! Ay, wa, kanina pa ay. Walang makita ang mga manonood ay. Labo kasi, labo. Ay, pati nga ho. Yun, untik pa nakalpas.
Nakakabit ako.
Ay, walang Joe. Untik pang nakalpas. Oh.
Bigyan bata.
Di ba kang anak yan?
Oh. Oh ha.
Tuwa na. Hindi ko daw.
Ha? Iya malagot. Madali. Oh.
Tayo!
Oh, ala. Diyan, baka maanod.
Ay, di ba, oh. Kapit na, oh.
Kung bibitawhan. Kung bibitawhan.
Balangong!
Ay, sa tubig. Diyan ka na. Ang laki na di ay. Ha?
Oh, kaya pagkadamit ko, kami lang. Hindi, hindi talay.
Ha? Makakahuli mo nasa nakalutang. Lubog mo.
Kaya, alam nyo.
Wala. Sabit kinain ay.
Oo.
Yun. Ayan nga yun, puti no. Sabit kinain ay. Nagalaw na ay. <laughs>
Tama na ng buwan, oh.
Ah, dali. Oh. Ah, ah.
Ako, lakas mo nagwas eh. Yogan? Yogan?
Oh, wag siya. Wag siya ngayong huli. Mang boom. May asawa pa hindi yan. Lalaki rin. Oh, laki din naman, oh. Oh, ha?
Tama na.
Naka
Babagong tama.
Nakakailan na. Ah, ah. May asawa na pala din eh. Anak. Nakakadalawa na.
Ay, landi, oh.
Ha?
Landi ito, ito, oh.
Malaki na. Masarap ng panain.
Tama na eh.
Yung ano, nakahalit na.
Taklob yung isa.
Huli mo! Ha? Taas eh! Taas! Ah, ang laki ng huli! Sayon! Hali! Aba!
Tala ko.
<laughs>
Bawak ko bata ko. Bawak ko bata.
Kadalag oh!
Bawak ko bata.
Oh.
Ay, di ba?
Dalag! Ah, maliit ang ano?
Oh, makakalpas na na.
Oo. Maliit ang ngusong-nguso.
Makakalpas na.
Ano? Oh. Oh, yeah! Yeah!
Walang iya, tumuso.
Wala nga talbo, talas.
Walang iya, tusok.
Tusok!
Oh, tusok.
Wah, tusok!
Ay!
Dini ho, dini.
Itak.
Hmm. Tusok ay ang hapday.
Hindi ko muna mo simo.
Nga ho. Ha.
Nakabaw.
Yun. Ayos. Nadali, disgrasya. Huli na naman.
Ay, oh, dili na kayo.
Ah, ah.
Ano, dali na. Ah, oo.
Huli na naman. Wala, daig na daig.
Dahil kasi,
Daig na daig, eh eh. Ah, nandiyo. Maliliit nga eh, panay na panay naman. Magaling, magaling si tatay. Huli na naman.
Yakay! Yakay!
Ah, ah. Oh.
Oh, yakay!
Ay, panay na panay ay. Ay, pare-pare sa mga lasa niya ay. Ha.
Hey, kalungungan niya.
Ha. Saan? Huli na naman. Kapatid ni Pisang Ewet, si Idol Lucky. Wala. Hindi ka nakaputok doon?
Now.
Para naman bayawak.
Ako.
Ah, pati ang huli mo. Walang joke.
Ah, palakihan tayo. Palakihan tayo. One.
Ah, ah, huli din. Ah, ang bulok. Yan ho. Ah, ho. Oh, ang laki ng jaguar. Mm. Mm.
Oh, tinakloban talaga nung kuwan.
Mm. Saya ko ba ng jaguar ay? Yun, nakatali pa ay. Uwi na si tatay. Ayos na, jackpot. Iba, tal iba talaga pag maaga.
Pang-ulam na.
Ah, nauwi na. Aring huli mo, dini na. <laughs> Uwi na din. Go Jake, may huli siya. Iniwanan na. Ayun o. Ah, kami na lang naiwan. Suko na yung iba. Uwi ah, natatabihan daw ng malas.
Bebe. Mag-drive, mag-drive, mag-drive.
Walang mahuli.
Walang, walang nadawi. Omar.
Ah, lu lugi.
Huli.
Kaya konti, nahuli. Hmm. Nagpalipat-lipat na kami. Wala pa rin nadali.
Bulok kasi kayo.
Hindi masarap panoodin pala pag gayaan.
Bulok kasi kayo, bulok.
Yan ay.
Bulok!
Bulok. Ha?
Bulok.
Bulok. Ah, tara na. Ah, uwi na. Tama na konti. Oh. Tama na yung huling yan. Sinong bulok sayon? Sino yun? Ha?
Idol Omar.
Okay, let's go.
Sige. Ay, huli.
Huli. Ayun, ang huli.